Isang baso ng soft drinks, isang gabi ng puyat, o ilang kutsaritang asin, akala mo walang epekto. Pero maaaring ito na ang nagtutulak sa iyo papunta sa stroke. At ang mas malala kadalasan, walang babala bago ito umatake. Ako si Doctor Ramirez, isang neurologist na nakakita na ng daan-daang pasyente na biglang bumagsak dahil sa stroke, kahit pa sila ay tila malusog sa panlabas. Sa bawat kaso, halos pare-pareho ang nakasanayang ugali na nagtulak sa kanila sa bingit ng panganib. Kaya ngayong araw, ilalantad ko sa inyo ang siyam na pang-araw-araw na gawi na tahimik na sumisira sa inyong utak at ugat ng dugo, at ibibigay ko rin ang mga simpleng kapalit na maaaring magligtas ng inyong buhay. Ang unang gawi na dapat bantayan ay ang madalas at mahabang pag-upo. Kapag tayo ay nakaupo ng tuloy-tuloy sa loob ng ilang oras, bumabagal ang daloy ng dugo sa mga ugat ng paa at balakang. Sa ganitong kondisyon, mas madaling nabubuo ang tinatawag na blood clot o pamumuo ng dugo. Kapag ang clot na ito ay gumalaw at umabot sa utak, maaari itong bumara sa ugat at magdulot ng ischemic stroke. Lalo itong mapanganib para sa mga edad lampas sixty dahil mas mahina na ang elasticity ng mga ugat at mas mabagal ang sirkulasyon. Ang magandang balita, simple lang ang solusyon. Ang katawan ay idinisenyo para gumalaw. Kung kayo ay matagal na nakaupo halimbawa sa panonood ng telebisyon o pagbabasa, subukan ninyong tumayo at maglakad-lakad tuwing trenta minuto. Kahit limang minutong pag-ikot sa loob ng bahay ay sapat para pasiglahin muli ang daloy ng dugo. Maaari ding gawin ang simpleng calf raises o pag-inat ng binti habang nakaupo upang maiwasan ang pamumuo ng dugo. May pasyente ako, si Mang Arturo, sixty-eight taong gulang, na dati ay halos buong araw nakaupo sa harap ng telebisyon. Nagsimulang sumakit ang kanyang binti at madalas siyang mahilo. Nang payuhan ko siyang maglakad-lakad tuwing kalahating oras at mag-practice ng simpleng stretching, bumuti ang kanyang pakiramdam. Sa huling check-up, mas maayos ang kanyang blood pressure at mas mababa ang panganib ng stroke. Ang simpleng pagbangon at paglalakad tuwing kalahating oras ay maaaring maging hadlang sa isang atakeng hindi natin inaasahan. Isa sa pinakamadalas na nakagawiang nagdudulot ng panganib ng stroke ay ang sobra-sobrang asin sa pagkain. Ang sodium na taglay ng asin ay direktang nagpapataas ng blood pressure. Kapag ang dugo ay laging nasa mataas na presyon, unti-unting nasisira ang lining ng mga ugat. Lumalakas ang puwersa laban sa pader ng ugat Na kalaunan ay maaaring magdulot ng pamumuo ng plaque o pagkasira ng daluyan ng dugo sa utak. Ito ang isa sa pangunahing sanhi ng parehong ischemic at hemorrhagic stroke. Para sa mga edad lampas sixty, mas sensitibo ang katawan sa asin dahil humihina ang kakayahan ng bato na maglabas ng sobrang sodium. Ang pakinabang ng pagbabawas ng asin ay mabilis na mararamdaman. Sa loob lamang ng ilang linggo, pwedeng bumaba ang blood pressure ng ilang puntos na malaking tulong para maibsan ang stress sa puso at utak. Ang rekomendasyon ng mga eksperto ay hindi hihigit sa one thousand five hundred milligrams sodium kada araw para sa mga senior adults, katumbas lamang ng halos kalahating kutsarita ng asin. Maaari itong gawin sa pamamagitan ng pagluluto ng sariwang pagkain, paggamit ng herbs, bawang, sibuyas, o kalamansi bilang pampalasa imbes na umasa sa toyo, bagoong o processed foods. Mayroon akong pasyente, si Aling Nena na seventy-two taong gulang, na dating mataas lagi ang blood pressure dahil mahilig siya sa tuyo, instant noodles, at delata. Nang sinimulan niyang bawasan ang asin at pinalitan ito ng natural na panimpla gaya ng luya at dahon ng laurel, unti-unting bumalik sa normal ang kanyang presyon. Sa huli niyang follow-up, mas gumaan ang kanyang pakiramdam at lumiit ang panganib ng stroke. Ang simpleng pagbabawas ng asin ay hindi lang nagpapababa ng presyon, kundi nagbibigay din ng mas magaan na pakiramdam at proteksyon laban sa atakeng maaaring dumating ng walang babala. Ang ikatlong gawi na tahimik na nagpapataas ng panganib ng stroke ay ang hindi sapat na pag-inom ng tubig. Kapag kulang ang fluid sa katawan, mas nagiging malapot ang dugo. Ang makapal na dugo ay mas madaling magbuo ng clot na maaaring bumara sa ugat ng utak. Sa mga taong lampas sixty, mas mataas ang panganib dahil humihina na ang mekanismo ng uhaw at hindi agad nararamdaman ng katawan na kailangan nito ng tubig. Bukod pa rito, mas mabagal ang metabolismo at mas sensitibo ang ugat. Kaya't kahit banayad na dehydration ay maaaring magdulot ng seryosong epekto. Ang benepisyo ng tamang hydration ay agarang mararamdaman. Kapag sapat ang tubig sa katawan, mas maayos ang sirkulasyon, mas mabilis na naihahatid ang oxygen sa utak, at bumababa ang tsansa ng pamumuo ng clot.
Ayon sa mga eksperto, mainam na uminom ng hindi bababa sa six o baso ng tubig kada araw para sa matatanda, maliban na lamang kung may partikular na kondisyon sa bato o puso na ipinapayo ng inyong doktor. Mas mainam din ang tubig kaysa matatamis na inumin, dahil ang mga ito ay hindi lang kulang sa hydration, kundi nakadadagdag pa sa risk ng diabetes at hypertension. Isang halimbawa ang aking pasyente na si Mang Ernesto. Wisay sa timo taong gulang, madalas siyang makaramdam ng pagkahilo at panghihina sa hapon. Nang kanyang subaybayan, napagtanto niya na iilan lang ang kanyang iniinom na tubig bawat araw. Nang sinimulan niyang sundin ang payo ko, isang baso ng tubig pagkagising, isa bago kumain, at paunti-unti sa buong maghapon, unti-unting nawala ang kanyang pagkahilo. Sa susunod na laboratory tests, mas maayos ang kanyang blood viscosity at mas maganda ang kondisyon ng kanyang puso. Ang simpleng pag-inom ng tamang dami ng tubig araw-araw ay isa sa pinakamadali ngunit pinakamabisang paraan para protektahan ang utak laban sa stroke. Ang ikaapat na gawi na tahimik na nagpapataas ng panganib ng stroke ay ang madalas o labis na pag-inom ng alak. Kapag sobra ang alkohol sa katawan, direktang naaapektuhan ang puso at daluyan ng dugo. Una, maaari itong magdulot ng atrial fibrillation o irregular na tibok ng puso, isang kondisyon kung saan hindi maayos ang pagdaloy ng dugo, kaya't mas madaling bumuo ng clot na maaaring umabot sa utak. Ikalawa, bigla nitong itinaas ang blood pressure. At kung paulit-ulit itong mangyari, unti-unting nasisira ang mga ugat. Pareho itong nagiging daan patungo sa stroke. Lalo na para sa mga edad lampas sesenta na mas mahina na ang resistensya ng puso at ugat. Kapag nabawasan ang alak, makikita agad ang benepisyo, bumabalik sa normal ang tibok ng puso, bumababa ang presyon, at mas nagiging matatag ang mga ugat. Ayon sa mga rekomendasyon, pinakamainam na iwasan ng tuluyan ang araw-araw na pag-inom at kung hindi maiiwasan, limitahan sa one to two units lamang kada linggo para sa matatanda. Ang kapalit, mas maayos na tulog, mas malinaw na isipan, at mas ligtas na kalusugan ng utak at puso. Isang halimbawa ang aking pasyente na si Ginoong Thomas.
Setenta taong gulang na dating sanay sa isang bote ng beer gabi-gabi. Madalas siyang makararamdam ng mabilis na pagtibok ng puso at pagkahapo. Nang kanyang bawasan at tuluyang itigil ang pag-inom, bumalik sa normal ang kanyang tibok ng puso at mas bumaba ang kanyang risk profile. Sa loob lamang ng anim na buwan, naging mas aktibo siya at mas maayos ang kanyang pakiramdam. Ang pag-iwas sa alak ay hindi lamang pagpigil sa stroke, kundi pagbabalik ng balanse at kalinawan sa katawan na kailangan ng bawat lalaking lampas sixty. Ang ikalimang gawi na madalas balewalain, ngunit malaki ang epekto sa panganib ng stroke, ay ang kakulangan ng tulog o madalas na pagpupuyat. Kapag hindi sapat ang oras ng pahinga, tumataas ang antas ng cortisol, ang stress hormone na nagdudulot ng patuloy na pag-angat ng blood pressure. Bukod dito, nababago ang ritmo ng puso at bumabagal ang natural na proseso ng pag-ayos ng mga ugat. Sa mga edad lampas singkwenta, mas ramdam ang epekto dahil mas mahirap nang makabawi ang katawan mula sa stress at mas mataas ang posibilidad ng pagkasira ng ugat. Ang sapat at regular na tulog ay may malaking benepisyo. Sa loob ng sibo, eight oras ng maayos na pahinga, bumababa ang blood pressure, nagiging balanse ang hormones, at muling nakakakuha ng lakas ang utak. Ang resulta ay mas malinaw na pag-iisip, mas maayos na sirkulasyon at mas mababang posibilidad ng stroke. Ang tamang sleep hygiene ay maaaring gawin sa pamamagitan ng pag-iwas sa kape o matamis sa gabi, pagtulog at paggising sa parehong oras araw-araw, at paglikha ng payapang kapaligiran sa kwarto. Isang konkretong halimbawa ay si Ginoong Ramon, Zaki ang taong gulang. Dati siyang madaling mapagod sa araw dahil natutulog lamang ng tres kwatro na oras bawat gabi at madalas nagigising sa kalagitnaan ng gabi. Nang ipinatupad niya ang payo ko na mag-ehersisyo sa umaga, bawasan ang kape, at gawing pare-pareho ang oras ng pagtulog, unti-unting bumuti ang kanyang tulog. Sa loob lamang ng dalawang buwan, mas naging maayos ang kanyang presyon at nabawasan ang pagkahilo. Ang regular na pagtulog ay hindi luho kundi isang mabisang proteksyon para sa utak at puso, isang natural na paraan upang maiwasan ang biglaang atake ng stroke. Ang ika-anim na gawi na nagdadala ng mataas na panganib ng stroke ay ang madalas at labis na pag-inom ng matatamis na inumin gaya ng soft drinks.
powdered juice, at energy drinks. Kapag sobra ang asukal sa dugo, pinapabilis nito ang pagtaas ng timbang, diabetes, at hypertension, tatlong pangunahing salik na direktang humahantong sa stroke. Ang asukal ay nagdudulot din ng oxidative stress na unti-unting sumisira sa mga ugat. Kaya't mas madali silang barahan o pumutok. Sa mga edad lampas sesenta, mas mabagal ang metabolismo, kaya mas mabilis ang epekto ng labis na asukal sa katawan. Kapag natigil o nabawasan ang matatamis na inumin, agad mararamdaman ang benepisyo, bumababa ang blood sugar, bumabalik sa normal ang timbang, at mas gumagaan ang pakiramdam. Sa halip na soft drinks, piliin ang tubig, sariwang prutas, o herbal tea. Ang prutas ay may natural na tamis na may kasamang fiber at bitamina na hindi lang nakakapagbigay enerhiya kundi tumutulong din sa kalusugan ng puso at utak. Isang halimbawa ay ang pasyente kong si Mang Isko, sixty-three taong gulang, halos araw-araw siyang umiinom ng soft drinks at madalas makaramdam ng panghihina at pagod. Nang kanyang palitan ang soft drinks ng tubig at saging bilang merienda, unti-unti bumaba ang kanyang blood sugar at bumuti ang kanyang kalusugan. Sa loob ng tatlong buwan, mas magaan ang kanyang katawan. Mas naging masigla siya at mas mababa na ang kanyang risk profile para sa stroke. Ang pag-iwas sa matatamis na inumin ay hindi lang nakakatulong sa pag-iwas sa diabetes at obesity, isa rin itong makapangyarihang hakbang para protektahan ang utak laban sa stroke. Ang ikapitong gawi na madalas balewalain ngunit may malaking epekto sa panganib ng stroke ay ang pag-iwas o pagpapabaya sa regular na check-up. Maraming Pilipino, lalo na ang mga lalaki lampas sixty, ang nag-aakalang wala namang nararamdaman, kaya wala akong sakit. Ngunit ang katotohanan, ang mataas na presyon, kolesterol, o asukal sa dugo na siyang pangunahing sanhi ng stroke ay madalas walang sintomas sa umpisa. Kapag hindi ito natutuklasan sa oras, bigla na lamang lalabas bilang atake sa utak. Ang regular na check-up ay hindi lamang simpleng routine. Isa itong paraan para mahuli ng maaga ang mga panganib at maagapan bago pa man ito maging trahedya. Ang simpleng pagkuha ng blood pressure kada buwan, pagsusuri ng kolesterol at blood sugar kada anim na buwan, at pakikipagkonsulta sa doktor ay maaaring literal na magligtas ng buhay. Ang maagang pagtuklas ng problema ay nagbibigay pagkakataon para sa tamang gamot, pagbabago ng pagkain, at lifestyle adjustments.
Isang malinaw na halimbawa ay si Mang Celso, seventy-one taong gulang, na dati ayaw magpa-check up dahil pakiramdam niya'y malakas pa siya. Nang sa wakas ay sumunod siya sa payo ng kanyang pamilya. Lumabas sa kanyang laboratory tests na mataas na pala ang kanyang kolesterol at presyon. Dahil natuklasan ito ng maaga, naagapan siya ng tamang gamot at payo sa pagkain. Ngayon, kontrolado ang kanyang kalagayan at mas mababa na ang panganib na magkaroon ng stroke. Ang paglalaan ng ilang oras para sa regular na check-up ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng mahabang buhay at biglaang trahedya. Ang kalusugan ng utak at puso ay mas nararapat bantayan, lalo na sa edad lampas sixty. Ngayon ay nakita ninyo ang pitong pang-araw-araw na gawi na madalas balewalain, ngunit tahimik na nagtataas ng panganib ng stroke. Hindi ito biglaang trahedya lamang, ito ay resulta ng paulit-ulit na maling nakasanayan. Ang magandang balita, kaya ninyong baguhin ang direksyon sa pamamagitan ng simpleng pag-inom ng sapat na tubig, pag-iwas sa sobrang asin, tamang tulog, at regular na check-up. Muling napupunta sa inyong mga kamay ang kontrol sa inyong kalusugan. Tandaan, ang layunin ay hindi ang bumalik sa kabataan, kundi ang manatiling malinaw ang isipan, matibay ang katawan, at buo ang dignidad sa inyong pagtanda. Kung may natutunan kayo sa video na ito, i-type ang one sa comments bilang tanda ng inyong pangako sa pagbabago. Ibahagi rin ito sa inyong kapamilya o kaibigan na lampas sixty na dahil maaaring ito ang mensaheng magliligtas ng kanilang buhay. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel Katawang Alerto para sa mas marami pang payong medical na malinaw, makatao, at iniakma para sa inyo. Ang bawat maliit na hakbang, isang baso ng tubig, isang maagang tulog, isang check-up ay hakbang palayo sa panganib ng stroke at hakbang patungo sa mas ligtas na bukas.